Ngayon Valentine's Day, bilang isang psychologist, bilang isang sabi nga eh ah, eksperto sa larangang ito, ano po yung inyong mapapayo dun sa mga sabi nga eh, ah, hanggang ngayon eh nag nag-aasam pa rin na makakuha ng tunay na pag-ibig kahit saan man, kahit sa kahit sa social media, kahit sa cyberspace o kahit sa kahit sa sa tradisyonal na ligawan?
Okey, siguro unang-una 'no, kasi sa mga bata ang dali niyan kasi ang gagaling nilang makagawa ng paraan na parang they will be able to more or less, ah, makita yung ano, eh, they they go to the right places, okey?
Kaya nga. Yes.
Kasi ngayon meron talagang if you want to look for ganito, talagang you have to go to this place. Pero kung sabihin na natin nagkakaroon na tayo ng edad, eh, may mga pagkakataon na ano ba yung kulang? Try to look into yourself na baka naman sobrang ang lakas ng personality mo to other people kaya ayaw kang lapitan. Because there are some people talaga, there are some women or there are some men na talaga na sabihin natin masyado strong yung personality, imbis na lapitan sila, iniiwasan sila.
Mm.
Kasi hindi hindi nila kaya yung mga gano'n.
Hmm.
Hindi ko sinasabing you lower your standards, pero just the same, if you really want to have a family or if you want to have a commitment in life, try to see yourself first and then try siguro alam mo kung nag-e-exude ka ng self-love sa sa na at the same time, eh, makikita mo dahil kasi baka mamaya, eh, ang tingin nila sa'yo, "Ay naku, masyadong family oriented ito, ang gusto nito, eh, puro ano, puro yung uunahin yung pamilya niya."
Mm, mm.
Siye siyempre kung ikaw naman din yung lalaki o yung babae, ang aasikasuhin muna pamilya niya kaysa sa'yo, parang ayaw din naman nila yun.
Mm.
Ang sa'tin lang tignan mo maigi kung ano ba ang gusto mo.
Ayun.
Kasi you can be single and be happy. But then, there are some people na who really wanted to have a family.
Oo.
So sa'kin talagang you have to take care of yourself first and then try to love yourself and then when you talk to other people, siguro ang unang-una nating isipin, you have to respect them also.
Correct.